Ngayong Nobyembre, ang ikapitong anibersaryo ng pagkakapaslang sa premyadong aktres na si Nida Blanca. Pero hanggang ngayon, halos hindi pa rin umuusad ang kanyang kaso.
We all know that it wasn't the doing of just one man. The crime was committed by a group. Who else in this whole household would know the schedule of my mom that day? I wasn't here.
I did not, nor did I have, my wife murdered.
Ano nga ba ang motibo sa likod ng pagkakapaslang kay Nida noong gabi ng November seven, two thousand one? Patay na ang main suspect na si Rod Strunk, pero bakit hindi pa rin ito maisara? Ngayong gabi, muli po nating balikan ang mga tanong ng nakaraan. Ako po si Kara David para sa Case Unclosed.
Naghihintay ako kay Nida from M T R C B, pumasok siya nung araw na yon, uuwi siya siyempre ng mga five.
Uh, usually, I review kasi namin one o'clock hanggang mga five to six, depende sa dami ng materials. So we had the whole afternoon until may tumawag sa kanya, whoever it was who called her, yun ang kausap niya, yun ang supposedly na magkikita sila.
Yung barkada namin, iki-cremate na yon. ten o'clock, she called me up kasi mag-review siya ng movie. Sabi niya, ah, samahan mo ako. Eh, sabi ko sa iyo, may lagnat ako. Hindi ako makakasama. Tawagin mo na lang si Elena. And then, Elena was calling up the house, six o'clock in the evening. six, eight, ten. Wala ba raw? Hindi ba raw tumawag?
Tapos nga noon, hindi na umuwi. Hanggang sa hindi na ako makatulog. Dahil nga sabi ko, hindi pa nga dumadating.
Umaga ng November seven, two thousand one, natagpuan ang duguang katawan ng aktres na si Nida Blanca sa loob ng kanyang Nissan Sentra sa sixth floor parking lot ng Atlanta Center, Greenhills.
Tumawag sa akin yung taga M T R C B, yung tagatawag nila sa mga is-, ano ni Nida.
Ah, ano ho, nakakita na ho si Nida. Saan? Nandito sa Atlanta. Nandun daw sa kotse.
Pinuntahan namin kaagad doon sa crime scene. At eight fifteen, at twenty minutes later, nandun na kami sa area at nadatnan namin yung closed car na meron, ano, merong, ah, biktima. Hindi namin alam kung, basta meron nakahigang tao. Hindi namin alam kung sino siya. At
Natagpuang naliligo sa sarili niyang dugo ang batikang aktres.
Kita ko si Nida Blanca na nakatagilid. She sustained uh, thirteen stab wounds na maliliit naman at saka mabababaw. Ang thirteen stab wounds, uh, lahat ay kuwan eh, nasa sa left side of the face down to the neck. Eh, siguro, tinutorture lang siya. Eh, it's quite unfortunate na mayroong mga stab wounds na pumasok at uh, uh, pinutol yung ugat na daloy yan ng dugo.
Ayon pa sa investigasyon, hindi raw nalagutan ng hininga si Nida sa loob ng kanyang kotse.
Alanganin naman ako na magsasabi sa inyo na sigurado kam-, sira-, sigurado kami na doon mismo namatay si Nida Blanca. Hindi naman kami makakasiguro dahil ako sa roving ako eh. Ay yung Atlanta building yan, malaki yan, forty-three andanas yan.
Isang van umano ang nagdala sa malamig ng bangkay ni Nida sa parking lot at saka inilipat ito sa loob ng Nissan Sentra.
It is quite unusual na dito siya namatay sa loob ng kotse. Kasi the way I look at it, ibang posisyon ng, ng kuwan under the normal course of event ng namatay sa loob ng kotse. Ang kuwan ko na baka pinatay siya sa ibang lugar at uh, ipinasok siya sa kotse. She was dumped right inside the car.
we can only speculate based on evidence, ano. Kasi kung pinatay siya doon sa loob ng kotse, dapat merong mga sign of struggle doon sa loob.
Ayon doon sa eyewitness account, eh, itina-transfer daw from the van to the car.
Sa tingin ko, maru-, may alam sa batas o may alam sa law enforcement or yung gumawa. Dahil, uh, planchado eh. Wala kaming malif na fingerprints.
Si Angie Dalandas, isang midwife na nasa sixth floor umano ng mga oras na iyon, ang sinasabing saksi sa malagim na krimen. Hindi kinumpirma ng D O J kung nasa pangangalaga pa ng Witness Protection Program si Dalandas. Alinsunod daw ito sa Section seven ng Republic Act sixty-nine eighty-one kung saan nakasaad na confidential ang anumang impormasyon na nasa kanila. Sa pagsusuri ng mga forensic experts, labing tatlo ang tinamong sugat ni Nida sa katawan. Meron din siyang mga pasa sa muka.
Kung na-recover siguro natin yon, gawa lang yan ng Swiss knife. Pero multiple yung kanyang wound. Tapos may pasa din siya sa mukha. Ibig sabihin nun, talagang inupakan muna siya, then they, then decide, they decided, yung suspects decided to ano, an- annihilate her. Palagay ko hindi nila papatayin ito eh.
Kapansin-pansin din daw ang tatlong saksak malapit sa kaliwang kilikili ni Nida Blanca.
I, I concluded na ito ay postmortem. Postmortem, ito ay patay na nung ma-inflict ito. Uh, tinusok lang, siguro para malaman kung talagang patay na, di ba? Dahil kung ito ay buhay pa, siyempre hindi magkakaroon ng death.
Pero saan nga ba nanggaling si Nida nung gabi bago siya pinaslang?
May mga lumabas na nagpunta raw sa casino pero hindi naman napatotohanan yan. Merong nagsasabi na nakita after that sa lobby, naglalakad daw si Nida Blanca pero hindi rin napatunayan yon.
Yung records ng, yung logbook ng guard sa Atlanta Towers, eh, wala naman sasakyan ng associated kay, kay the late Nida Blanca o kaibigan niya na sumundo sa kanya. So, there must be somebody using a different car, hindi yung kotse niya ginamit.
Pagpunta namin sa casino, umakyat kami, tiningnan namin yung mga pinaka-manager doon, doon. And, toto- nagpunta ho ba rito si Nida? Nakita ba niyo dito ho nung ano, nung kagabi? Ay, wala hong Nida Blanca, yung mga naglalaro doon, kilala naman nila si Nida, siyempre artista.
Ngunit may isa pang kwento na nagsasabing nakita rin na sinundo di umano sa Atlanta Center si Nida Blanca ng kanyang matagal ng sekretaryang si Elena de la Paz. Kasabwat umano ito sa krimen.
Eh, walang katotohanan yun. Walang, at ako, nandito nung araw na yun, hindi ako umaalis.
Alam ko na ang Tita Elena couldn't <laughs> have had anything to do with it.
Buo ang paniniwala ni Kay, nag-iisang anak ni Nida, na may kinalaman sa pagkakapaslang ng kanyang ina ang amaing si Rod Strunk.
We all know that it wasn't the doing of just one man. The crime was committed by a group. Who else in this whole household would know the schedule of my mom that day? I wasn't here. So, paano naman natagpuan, paano nalaman ng mga killers niya kung saan siya that day, kung saan siya pupuntahan? So, of course, they must have gotten information from Rod.
I did not, nor did I have, my wife murdered.
Walang nag-akalang ganito magwawakas ang buhay ng batikang aktres na si Nida Blanca.
Sinaksak si Nida. Ilan daw? Bugbog, sarado si Nida.
Siyempre, ikaw man ang kagigising mo, makakatanggap ng ganyang balita, magugulat ka dahil hindi mo akalain eh.
But I'm very sure wala siyang kagalit. Wala talagang kagalit.
Yeah.
Walang kagalit si Dory.
Wala eh, wala eh. Kaya, kaya
Wala.
Uh, at first, I couldn't believe it, no? When Tita Elena broke the news to me, mayroon daw nangyari sa mami ko. Hindi, din, hindi pa diniretso ni Tita Elena over the phone. So ako naman, the farthest thing from my mind, kaya hindi ko naisip na yun ang ibig niyang sabihin, na patay na pala.
Oh, we were soulmates. <laughs> We were we were so close. It was uh, my best friend, my my lover, my wife.
Para sa marami, isa itong malagim na katapusan para sa isang institusyon ng industriya ng showbiz.
Ang pagkaalam ko lang, yung extra-extra siya, but I think the decision of the director, Director Abellana, Bert Abellana, and Doña Sisang, and the group, and the executives, ginawa siyang yung Korea. Uh, doon nag-shine yung pagka-artista talaga niya. Nakita ni Doña Sisang, nakita ng lahat na kayang-kaya na niya. So she's the original Taray. She was very, very competent to portray that Taray personality. Because hindi naman siya mataray, matapang.
Ikaw ano? Ikaw ano? Ikaw dahan-dahan ka na pananalita mo, ha? Kasalanan ba ng nanay ko kung mapulot yung damit? Kasalanan ko ba kung mapulot yung baril?
Ang dami ka naman sinabi.
O ano?
Mahigit isang daan at anim na pung pelikula ang nagawa ni Nida Blanca sa kanyang limampung taon sa showbiz. Tumanggap ng hindi mabilang na parangal para sa galing niya sa pag-arte. At ang pagiging ulirang ina ni Nida, dala-dala niya sa comedy sitcom na John and Marsha kasama si Dolphy.
Unang-una, ha? Alalahanin mo, ang lalaki.
When we're talking of movies, these are Nestor de Villa, Nida Blanca. When we're talking of television, ah, John and Marsha. eighteen years? Ilang years yun? Oh, no joke yan kung eighteen years, ha? Haba.
Para sa kanyang nag-iisang anak na si Kay Torres, higit pa sa mga parangal ang masasayang alaalang iniwan sa kanya ng kanyang ina.
Mahilig mag-surprise yan. Siguro, palibhasa, I'm the only child. Di ako lang nasosurprise niya lagi. So I'm always the victim. When I was gonna go back to the States na, hinatid niya ako sa airport. Yung pala, kasama siya. Bumili na pala siyang ticket.
Hindi inakala ni Kay na sosorpresahin siya ng ina hanggang sa araw ng kamatayan nito.
She left with a bang. She likes that, no? Kahit sa pinakahuling araw niya, ginulat niya ang mga tao, no? With the way she went. But of course, uh, it's the most painful way. <clears throat> One of the most painful ways to lose a mother.
Masayahin, puno ng buhay at pamilya kung ituring ni Nida ang kanyang mga kaibigan at katrabaho. Kaya hindi sila makapaniwalang dadanasin ni Nida ang isang malagim na kamatayan.
Death in my family na she was always there every night. When my husband died, she was always there, very supportive. When my apo died, the more, she was always there. So, papaano mo makakalimutan na isang taong nakikiramay gabi-gabi?
Magandang aming samahan talaga, wala kaming kaproblema dito noon. Kaya ako'y nagulat din sa nangyaring ito.
Hindi naman nalalayo ang tinahak na karera ni Rod Lawrence Strunk sa Amerika. Halos magkasabay na umusbong ang showbiz career nila ng asawang si Nida noong nineteen fifties. Nakilala siya bilang singer gamit ang screen name na Rod Lauren at may one-hit wonder na kantang If I Had a Girl noong nineteen sixty.
Madalas niyang naikikwento sa amin ang masasaya nilang panahon. Nakapagpakita pa siya sa akin ng mga huling sulat na, ni uh, Nida Blanca sa kanya na naglalaman ng mga malalambing at uh, mapagmahal na salita.
Pero hindi rin daw palaging masaya ang eksena sa pagsasama ni Nida Blanca at Rod Strunk.
Nung ina-evaluate namin kasi yung case, uh, pumunta kami doon sa bahay nila. Yung household uh, nila, members ng household, nagsasabi na kuminsan separate na rin yung tinutulugan nilang dalawa dahil nagkakaroon sila ng problema.
Hindi po pwede kay Nida yun eh. Pag sinaktan mo yan, maski makakala, alam lang ng babae si Nida, mabilis si Nida. Hiwalay na kung hiwalay, kung gano'n, di ba? O, yun, tapos nung minsan na, di ba, na sangkot siya sa pagsasyab ng pag ano ng drugs.
Anong year yun? nineteen ninety yata yun. E di, nahuli namin mismo yun, ni Nida dito. Pero napatawad pa rin niya.
Kumusta ang relasyon ng mami mo at saka ni Rod Strunk? May nabanggit ba siyang problema o anuman tungkol sa kanilang relasyon?
During the latter years, nakikita ko na ang mga mysterious ways ni Rod eh. Aside from the fact that he was hooked on the shabu, you know, the drugs. Um, yung finances kasi niya, out of, ano na, out of control. And uh, my mom was complaining to me already about that. And um, parang time bomb na lang waiting to explode.
Dahil sa hindi naging maganda ang takbo ng career sa Pilipinas man o sa Amerika, si Nida raw ang halos bumuhay kay Rod.
He was a freeloader. I mean, he just relied on my mom for support.
This dependence showed to us that he needed Miss Nida Blanca alive rather than dead, because he would not gain anything from her death. He, in fact, he lost everything.